Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Japanese restaurant versus Pinoy nga gigutom. Kinamot.
Di madag Japanese na Bisaya na.
<laughs> Lako. Ah. Okay lang yan.
I want problems always.
<laughs> Ah, ganda. Uy!
Deliver na.
Bakit pati rin si kuya?
Tao ba dito? Te, parcel, te. Hmm. Tao po. Tao po.
Nag-microphone na pa.
Ano, naka-video okay pa, oh. Social nila, oh.
Ah, kanta ka muna habang inaantay yung may-ari ng parcel.
Naka-video. Naka-video okay pa pagtatapos.
Hmm. Bah, medyo malakas ang ulan ah. Ah, nakakamiss din maligo sa ilog ah. Hala. Ah, shampoo prank pala to. Magtataka siya. Ah, bakit bumubula pa rin?
Oh no!
<laughs> Naglibag matadanumdan. Salamat ka dandanas na. Ah. Pag sa barangay nyo La Union yan, malinis. Clear na clear ang tubig. <laughs> Ah. Naku! Natiwasan. Lagot. Ah, masyado siya mabigat. Bumigay talaga. Ayun lang. Medyo na saktan siya konti.
Keychain niya, be. Meron din ako, be.
Hindi nagpakabog ah.
Bakit sa akin parang limited edition lang?
Ha.
Parang ano?
Palit yun sa kanya.
Naka-Pro Max ata sa akin. Crack Pro Max.
Ah. Ultra yan sa'yo.
Ganda. Mini lang sa'yo. Luma na version mo. Di updated.
<laughs>
Sa akin updated.
Nako, chamba boy. May nakahulog ng iPhone.
iPhone fifteen Pro Max.
fifteen Pro Max ha.
<laughs> fifteen talaga.
Paalala lang, kung wala kang pera, pumunta ka sa London. Mabilis ang pera doon. Kasi, Londito, London.
Londito. London. Ay, isa. Hmm.
Ikaw kasi eh. Nasa iyo na, tinatalo mo pa.
Last ball ka na, kinabahan ka pa. Naku! Bumalik yung bola eh. Buti na lang. Pinalikan pa. Swerte niya. Ba? Eh, AirPods naman niya. Ay, nako. Kahit ano na lang talaga nagagawa, no? Ito, mag-isa lang. <laughs> Mag-isa lang siya nahulog.
Ginagawa mo.
Bugtong, bugtong.
Kala ko makakarami na.
Hindi tao, hindi hayop, pero may buhok.
Ah, ano?
Sabon?
Sabon.
Bakit sabon? Kasi laging may bulbul eh.
Ay, nako. Grabe naman yun. Da. <laughs> Lingon pa. <laughs> Ano rin trip nito?
Um, tingnan mo yun, oh. Picture tayo dun. Tara.
O sige, tara, tara.
Ay.
Don't touch.
Nakalagay, don't touch. Okay. Kaya muna, I'll touch myself na lang.
Hindi ka nagpahuli ah. Ha? Ano yun?
Here your drinks, ma'am.
Nagbago yung mood niya.
Alin dyan yung cafe latte, ate?
Cafe latte. Ha?
Ito, ma'am.
Ba't niya tinikman? Ba, para saan naman yan? Sana all. Ay, nako.
Okay.
Ayan, magmamagic. <laughs> Ito naman si tatay. Huh. Sagot. Maubos yung pera mo, tay.
<laughs> Madaya. Nako, nakarami na.
بس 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 مو على كيف قاعد تاخذ.
Dami ah. Huli ka. Nakita niya pala. Booking tuloy. <laughs>
It's a matter of perspective, everybody. When you see this guitar pick, you see pick.
Hmm.
And when I turn this around, you still see pick.
Ah.
Pick, pick.
Pick, pick. Okay, libre kita ng chocolate pero isa lang ah. Ay, yung chocolate. Sobrang laki. <laughs> Ay, nako.
Jingle bells, jingle bells.
Jingle all the way. Oh, was out to be so right. I'm on, I wanna know what love is, and I want you to show me.
Wala iba. Yung late ka na. Sa klase. <laughs> Dineretso na eh. Pinasok pati motor. <laughs> Isa lang daw sa'yo.
Hmm. Banana cute.
Hindi totoo yan.
<laughs> Banana cute. Banana cute. Ba! Nakakuha. Pero sa totoo lang, no, mga, makakabili naman yan. Pero iba talaga yung saya pag ikaw nakakuha dyan. Ah. Sinubukan niya rin. Napakaswerte naman. <laughs>